Andito si Madam, nanguha ng talong at talbos ng kamote. Ang dami dito.
Talbos ko na nakuha.
Okra. Yan, mga okra. Ang dami bunga ng okra. Yan, mga okra po yan. Ayan. Dito kami. Kaya maglauoy-lauoy daw na.
Ay, yung plastic!
Ayun pa oh.
Natatakot siya lulusot daw.
Ha?
Ang daming bunga ng okra.
Natatakot kasi lulusot daw siya. Ay,
Ah! Okay mo.
Ang dami nakuha ni Madam.
Kuha muna kayo kahit konting talbos. Magbasloy tayo.
Kaya tubig.
Sarap yun. Ako na.
Ayan ah. Ayun ah.
Ay, ito.
<laughs> Yan. Baby pa yan eh.
Liit lang talong.
Ay, ang daming bunga oh. Hmm, laki ng talong nagawa niya. Pag may itinanim, may aanihin. Oh, diba? Ganyan dito sa probinsya. Manguha-nguha ka lang ng gulay, makakagulay ka na. Bibili ka sa palengke, ang mahal-mahal. Ito, hindi na daan-daanan mo lang. Hindi na daan-daanan mo lang, marami. Hindi niya nakita. Ay, no. Ganyan kalaki.
Tama na to.
O, tara na. Sinawsaw ko nga lang sa bagoong yan eh.
Oo, masarap ng bagoong ko.
Nakaraang araw yan ang ulam ko. Binigay ng kasama niya isang supot. Ayan o, din, ayan o, dinaanan mo lang oh. Ayan!
Maliit naman.
Hindi ah, masarap nga ang ganyan eh.
Ang tama na. Init.
Ay, si Badiki, nilayasan na tayo. Takot sa mainit yun si